Hi, magandang gabi po sa inyong lahat. Welcome back po dito sa channel namin. Bale, nagluluto ako ng hapunan namin. Madilim na. May nasobra kaming lechon manok kahapon. Nilagay ko sa rep tapos ngayon gugulayan ko siya ng repolyo at saka lagyan ko ng carrots. Tapos meron kaming isda dito. Ito, na matambaka yung, ayan o, natira ito nung nakaraan kasi malalaki. Tatlo lang yung niluto ko, natira yung isa. Anuhin ko na lang siya hatiin para isama ko sa pagbabad ng bangus. Ayan, magagawa kasi ako ng daing. Itong mga nakaraan araw, busy kami. Busy ako kasi nagpabalik-balik kami sa hospital. Si Rhea, lumabas na yung result ng kanyang laboratory at maraming salamat sa Panginoon dahil negative siya para sa lupus. Malaking pasasalamat namin dahil okay na. Pero alam nyo ba, nung sa linggo ng tanghali, ay mga alas diyes yun, mga alas diyes, linggo ng alas diyes, pumunta kami sa Lagro, bumili kami ng tiles kasi ito tiles na yung doon sa Banana Hills, yung sa third, third floor. Ito tiles na yun. Bumili kami ng tiles. Tapos sobrang init. Tapos nung pagdating namin, meron na naman siyang mga pantal, pantal, pantal sa paa. Dumami yung pantal niya na ano. Pero para siyang ano, kinagatan ng yung langgam ba na malaking pantal, parang ganun. Idaing ko na rin lang tong matambaka kasi nag-iisa na lang to. Ayan o. Idaing ko para sabay sa pagbaba dito. Marunong naman ako maghati ng dadaingin. Ayan o. Matigas lang yung sa ulo. Siguro yung malaking kutsilyo ang kailangan nito sa ulo. Mapurol. Mapurol ang kutsilyo namin.
Ibabad ko para bukas, pwede na to. Mas masarap nga ito pag tumagal eh. Matigas yung tinik. Ayan. Ayan o. Oh. Di ba ang laki? Ang laki itong matambaka. Kaya gawa tayo ng pangbabad nito na suka. At ito, nagawa na tayo ng ating pagbababadan dito sa bangus. Ito lang yung ating gagawin. Magbabad nito at saka maggulay. Alam nyo bukas, si Rhea, magpapa-enroll, ay magpapa-enroll na siya. Ganun ba? Mag, pupunta na siya sa review center kasi uh, magpa-enroll na siya sa review center para makaano, makapag-review siya. Pero ang review nila, ang umpisa ng review nila sa October pa. Pero pupunta na sila doon para magbayad. Para pagdating ng October, ayan, magre-review na lang sila. Tsaka para iwas na din sa kaiisip ng bayarin. Ano yun? Para maalis yung mga stress. Kaya itong mga nakaraang araw, ang daming mga binayadan. Yung sa laboratory ni Rhea, grabe, umabot kami ng eleven thousand. Thanks God kasi ang nangyari, negative. Nag-ano pa siya, nagpa check pa siya ng uric acid kasi namamaga nga yung ano niya, yung mga bukong-bukong. Nasa ano, medyo mataas yung kanyang uric. Kaya ingat-ingat na lang siya. Siguro yung sa mga kinakain niya dun sa school kasi doon yung kumakain. Kasi pagdating naman dito, di naman kami mahilig sa mga mga dilata. Mas madalas nga ako maggulay eh. Pero lahi din talaga ng tatay nila yung ano, yung mataas yung uric.
Kaya, iwas-iwas muna siya sa mga pagkain. Tsaka, di na ako nag-iisip ng husto, di katulad noon nung di pa lumalabas yung result ng kanyang laboratory. Pag naalala ko, umiiyak ako eh. Minsan parang wala nang maitulo yung mata ko na luha kasi parang ang dami nang tinulo ng luha. Takot na takot talaga ako kasi 'di ba yung sa autoimmune, ang mahal ng gamutan niyan. Tsaka wala siyang lunas. Kaya nga sabi ko kay Rhea, mag-ingat siya. Ingatan niya yung sarili niya. Kasi mahirap na. Yung mga, yan ang ano, mga nangyari nitong mga nakaraang araw. Ano yan? Meron. Meron dyan sa bag na ano, be? Yung, hindi, yung puti na nakasabit dyan sa ano. Dun sa ano, yung sa, inaanohan ko ng cellphone na maliit, may puti dyan. Yung bag ko. Sa itim na pitaka. Siguro may nagpa-Gcash. Kaya, naghahanap si Rhea ng five hundred. Ayan. Dito ko yan ititimpla. Bawang lang ang ilalagay ko tsaka paminta. Ano to? Ah, meron white pepper. Lagyan ko siya white pepper. Ah. Garlic powder. Ayan, suka at saka asin. Ganyan lang. Wala na tayong yung bitsin or magic sarap, huwag na natin lagyan. Tama na to. Anuhin lang natin na matunaw yung asin. Tunawin lang natin yung asin. Dito natin yan ilalagay. Unahin natin tong matambaka.
Alam nyo ba, yung aking one fifty na ginawang biko, madami na siya ngayon. Libo na. Kasi pag may nag-order, gumagawa ako ng biko. Kaya iniipon ko yung sa biko kung aabot sa magkano ba. Eto bukas sigurado ito yung ulam namin bukas. Sigurado yan. Sila oh, naririnig ko yung isang nanay kakain na. Kami nagluluto pa lang. Ito na yung ating gulay. Hindi ko na siya tinubigan. Yung katas lang ng galing sa gulay. Ayan, medyo half cook lang ang ating pagkaluto nito. Ito na, luto na yung ating hapunan. Sasangagin ko pala to. Ayan. Tapos andito yung ating daing.